Anong kapalit ng kasalanan? Anong paliwanag mo dito mga kaibigan? Magandang tanong yan kaibigan. Ang kapalit ng kasalanan ayon sa Biblia ay kamatayan, hindi lang pisikal na kamatayan, kundi espiritual na pagkahiwalay sa Diyos. Ganito ang sinasabi sa Roma Kapitulo sais versikulo twenty-three. Mas mahigit, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Paliwanag, ang kasalanan ay anumang pagsuway sa kalooban ng Diyos. Dahil banal siya, hindi siya maaaring makisama sa kasalanan. Kaya ang kabayaran nito ay kamatayan, pagkahiwalay sa presensya ng Diyos at pagkasira ng ating espiritu. Ngunit dahil sa pag-ibig ng Diyos, binigyan niya tayo ng daan para makalaya sa kaparusahan, sa pamamagitan ni Hesukristo, na namatay sa krus bilang pantubo sa ating kasalanan. Kaya't kung tatanggapin natin siya at magsisisi, hindi kamatayan ang ating kapalit, kundi buhay na walang hanggan. Mga dagdag na talata, Roma Kapitulo singko versikulo otso, ngunit ipinakita ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, nang tayo'y makasalanan pa, si Kristo ay namatay para sa atin. Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maikling buod, mas mahigit ang kapalit ng kasalanan ay kamatayan, ngunit sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo, ang makasalanang nagsisisi ay tatanggap ng kapalit na bago, buhay na walang hanggan.